Yo, magandang araw mga parekoy. So panibagong araw at syempre panibagong video tutorial tayo ngayon. So sa video na ito mga parekoy ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ang magkalas at maglinis ng ating uh, air filter para sa ating turbocharger. So kung hindi nyo pa napanood mga parekoy yung buong video ko sa working principle ng ating turbocharger ay pwede nyo itong panoorin sa aking mga nakaraang video. So yung video na ito mga parekoy ay mag-focus tayo ngayon kung paano nga ba ito linisin at kung gaano lamang ito kadali tanggalin sa ating uh, housing ng ating turbocharger. At higit sa lahat, bago natin simulan yung ating video tutorial dito mga parekoy, at kung ikaw ay bago pa lang sa channel natin at naging interesado sa mga trabahong barko, so welcome on board parekoy. Huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito.
So ayan na nga mga parekoy, konting overview lang tayo ngayon dito sa ating turbocharger. So ayan, dalawang pipe mga parekoy galing sa ating exhaust pipe. So dyan naman nakakonekta mga parekoy yung ating turbine side. Dito naman sa kanang bahagi mga parekoy itong ating compressor side naman. So napapaikot mga parekoy yung ating turbine side ga, uh, galing sa ating exhaust na hangin. So pag discharge ng ating exhaust na hangin mga parekoy, dumadaan siya sa ating turbine. So once dumaan siya sa turbine mga parekoy, ay napapaikot niya dito yung ating turbine. So kasabay niyang kanyang pag-ikot mga parekoy, since nakaisang shaft lang sila dito sa ating compressor side, ay ganun na rin mga parekoy, napapaikot niya rin dito yung ating compressor wheel mga parekoy para makapaghigop ng ambient air dito sa labas. So ayan mga parekoy, tatanggalin na natin dito yung ating mga nut uh, para naman mabaklas na natin parekoy itong ating outer casing dito sa ating air filter ng ating turbocharger. So yung ating turbocharger mga parekoy, napakalaki nito. So kaya nitong uh, umikot hanggang twenty-seven thousand ang kanyang R P M. So ibig kong sabihin mga parekoy, yung ating twenty-seven thousand five hundred na R P M, so yan yung kanyang maximum na revolution per minute. So once na napalakas yung andar ng ating makina mga parekoy, napabilis yung kanyang labas ng exhaust. So ibig sabihin mapapabilis din mga parekoy uh, yung, uh, yung ikot ng ating turbine wheel dito. So ganun na nga, bibilis yung ikot ng ating turbine wheel mga parekoy, bibilis din yung ikot ng ating turbocharger. So ngayon once na lumagpas tayo sa twenty-seven thousand five hundred na R P M mga parekoy, which is yung kanyang maximum na R P M. So ngayon para hindi lumagpas Para hindi tayo lumagpas sa twenty-seven thousand five hundred na R P M mga parekoy, mayroon tayong tinatawag na wastegate doon sa kabilang bahagi kung saan uh, yung sobra na mga exhaust mga parekoy ay nilalabas niya dito para hindi tayo mag-exceed sa ating uh, twenty-seven thousand five hundred na R P M mga parekoy. So yan yung isa sa mga safety device natin dito sa ating turbocharger para hindi natin masira uh, yung loob nito mga parekoy, baka sakaling mag-overheat dahil nga nasobra tayo sa kanyang R P M. So sa tulong ng ating wastegate ay mailabas niya dito mga parekoy yung sobra na exhaust natin uh, para mapasobra niya yung ikot ng ating turbocharger mga parekoy. So yan yung wastegate sa tulong ng ating wastegate mga parekoy. At dito sa barko mga parekoy, mayroon tayong tinatawag na preventive maintenance kung saan ginagawa natin ito mga parekoy na pag-check up sa ating mga machinery kung saan iniiwasan natin mga parekoy na bago pa ito uh, may masamang mangyari ay ginagawa na natin ito ng uh, paraan or nagche-check up na tayo dito mga parekoy uh, sa tulong ng ating preventive maintenance. So kahapon mga parekoy, nagpunta kami sa isang lugar kung saan kami ay nagbunkering. So doon sa aming na area kung saan kami nagbunkering mga parekoy ay may naglo-loading ng coal doon at mayroon ding uh, nag-unloading ng buhangin. So since malakas yung hangin sa labas mga parekoy, so uh, maalikabok. So nagsama-sama yung alikabok at yung coal mga parekoy. So posible na nahigop talaga yon mga parekoy dito sa ating uh, air filter. So since wala tayong ginagawa ngayon mga parekoy, wala tayong ganap sa araw na ito, ay maglilinis na lang tayo mga parekoy uh, dito sa ating air filter. So para may magawa tayo mga parekoy, kasi nga dito sa barko wala namang katapusan yung trabaho dito. So para may magawa tayo mga parekoy at ma- maipalipas natin yung araw dito. So para matapos yung kontrata ay magkakalikot-kalikot tayo dito mga parekoy. So ayan, tatanggalin lang natin mga parekoy itong ating mga separator dito galing sa ating uh, outer casing. So bawat uh, uh, galing sa ating outer casing mga parekoy, may mga separator yan. So ipapakita ko sa inyo mamaya yung iba pang separator na sa loob nito mga parekoy. So itong separator mga parekoy, ginagawa ito or nakadisenyo sa turbocharger namin kasi nga uh, para paghigop niya ng kanyang hangin mga parekoy ng ating compressor wheel ay diretso siya o direkta siyang uh, papasok. I, parang may guide siya mga parekoy na paghigop ng hangin ay tuloy-tuloy siyang papasok mga parekoy doon sa ating compressor wheel mga parekoy. So ayan, natanggal na natin mga parekoy itong ating uh, air filter. So ito mamaya yung ating uh, lilinisan sa labas. So ayan, nakuha na natin. So makikita na natin mga parekoy yung loob. Uh, yung mismo, hindi pa ito mismo yung loob mga parekoy, at least makikita natin yung uh, uh, isang angle kung saan mapapansin natin mga parekoy yung ating compressor wheel. So ayan, tatanggalin lang muna natin mga parekoy itong ating separator dito, uh, kung saan Uh, yan yung sinasabi ko kanina mga parekoy na, na, na medyo pakurba yung kanyang disenyo. So automatic kasi mga parekoy, paghigop ng hangin yan, uh, diretso yung papasok mga parekoy or maghihigop ng hangin papasok sa ating compressor wheel para naman uh, diretso ang kanyang pag-compress ng hangin mga parekoy. At ngayon mga parekoy, tatanggalin lang muna natin itong ating panghuli na separator para ma-check natin dito mga parekoy yung ating compressor wheel kung nasa tamang ayos pa ba siya mga parekoy at swabe pa ba yung kanyang ikot dito. So yung pag-ikot natin dito mga parekoy, dapat ay swabe ito. Sa isang uh, pitik lamang ay siguradong iikot ito. Once na pag-ikot natin ng ating uh, compressor wheel mga parekoy ay medyo mabigat siya, so posibleng may problema. So ayan mga parekoy, kaunting pitik ko lang dyan ay swabe naman yung kanyang ikot dito. So ibig sabihin, uh, kahit kaunting exhaust na lumalabas lang mga parekoy ay napapaikot pa rin niya dito yung ating uh, turbocharger. So once na uh, yung pag-ikot dito mga parekoy ay mabigat siya, so posibleng may problema yan mga parekoy sa internal naman ng ating turbocharger. So ganun kaswabe dapat mga parekoy yung pag-ikot ng ating turbocharger. Sa isang pitik lamang ay mapapaikot mo na ito mga parekoy na swabe ang kanyang ikot. At bago natin ibalik mamaya mga parekoy yung mga bahagi dito, ay atin lang muna itong pupunasan yung mga bakal dito sa loob para mawala yung kaunting langis-langis mga parekoy. So dito naman parekoy, maglilinis na tayo sa ating uh, air filter. So tinanggalan natin siya sa kanyang pinaka-casing mga parekoy, uh, yung kanyang guide mismo doon sa ating lalagyanan. So eto mga parekoy, mapapansin niyo dito na yung ating air filter dito ay parang copper wire siya mga parekoy na malalambot. So ayan, pansinin niyo mabuti mga parekoy, uh, na napakaitim nito. So automatic yan mga parekoy, sigurado ako dyan, yan yung mga coal na nasagupa namin kahapon. Since mahangin nga doon mga parekoy. At yan na nga, natrap na sila dito sa ating air filter. So ito yung ating kailangan na linisin mga parekoy para hindi ito uh, dumami dito at posible nga magbara mga parekoy uh, sa pagpasok ng ating hangin. So yung paglilinis mga parekoy, uh, kakalasin ito isa-isa. So ganyang diskarte mga parekoy, kakalasin isa-isa. So pagbabalik naman dito, napakadali lang. Kasi nga mayroon naman itong guide mga parekoy dito sa kanyang gitnang bahagi. So ayan yung kanyang guide sa pinakagitna. So parang may plastic dito mga parekoy. So yan, ibabrush din natin yan para maalis yung mga uh, medyo langis-langis at mga dumi parekoy. So kakalasin mo lahat yung ating uh, filter mga parekoy at ibabalik mo lang siya mamaya na naaayon din kung gaano mo siya uh, tinanggal. So alalahanin lang natin parekoy kung paano natin ito tinanggal at ganun din mga parekoy ang ating pagbabalik dito. So ganyan lang ka-basic mga parekoy yung paglilinis ng ating uh, air filter dito mga parekoy.
So syempre mga parekoy, pagkatapos mong linisin yung filter, so ihuhugas mo rin to mga parekoy yung kanyang pinaka-casing since naglalangis ito mga parekoy, kung mapapansin nyo naman sa casing namin. So ganyan yung kanyang itsura mga parekoy nung bago pa natin siya nilinisan. So pansing-pansin na mga parekoy na napakaitim nito, napakaraming dumi na nakaharang sa ating air filter mga parekoy. So yan yung isang uh, pinaka-sign din mga parekoy. So yung visual sign natin. So pag nakikita natin mga parekoy na medyo umitim na yung ating air filter, so kailangan na talaga itong uh, linisan mga parekoy bago pa ito uh, tuluyan na manigas at magbara dito sa ating air filter. At dito naman parekoy, tapos na nating linisan yung ating air filter dito. So mapapansin nyo may kaunting itim-itim pa rin. So yan yung mga pinakaluma na nadumi na mga parekoy na hindi na natin kaya pang kunin. So ibang-iba talaga mga parekoy yung kanyang itsura doon sa bago pa natin ito nilinisan. So yung paglilinis dito mga parekoy, hindi ko na nakuha na ng video kasi nga uh, nagmamadali na rin kami sa oras na ito mga parekoy. So ayan, tapos na natin linisin uh, iyong ating uh, air filter mga parekoy. So ganoon na nga parekoy, gaya na sinabi ko kanina, linisin din natin mga parekoy yung kanyang pinaka-casing para naman masigurado natin mga parekoy na wala nang langis-langis na nakakapit pa dito. So ganun na nga mga parekoy, pagkatapos nating linisan yung ating uh, mga filter dito at saka yung kanyang pinaka-casing, so pwede na natin ibalik mga parekoy. At syempre yung sequence ng ating pagbabalik ay susundan pa rin natin mga parekoy kung uh, paano natin ito tinanggal kanina. So bago natin ibalik mga parekoy, gaya ng sinabi ko kanina, ay atin munang pupunasan yung mga langis-langis uh, na malapit doon sa ating compressor wheel mga parekoy. So once natapos itong uh, linisin ay pwede na natin ibalik mga parekoy yung ating mga separator at saka ibabalik na natin mga parekoy yung ating uh, air filter dito. Kung mapapansin nyo naman ay napakakintab na nito mga parekoy at ready na siya ulit para mapagana yung ating makina sa kanyang ayos na takbo uh, mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At syempre sana'y naibahagi ko sa inyo kung paano nga ba napakadaling pang baklasin yung ating air filter at ang pamamaraan ng paglinis nito. So maraming salamat sa panonood niyo mga parekoy. Syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano pa ba ang mga bagay na dapat ating pag-usapan. Maraming salamat sa inyong panonood mga parekoy. God bless sa inyo dyan. Peace!